Nakikiramay ako dun sa pamilya ni Killua at dun naman sa gumawa ng karumal-dumal na pagpatay sa kanya. Dapat ay managot siya sa batas. Nagbigay ako ng privilege speech dito sa Senado para isulong ang animal welfare rights. At nagkataon din na nung binibigay ko pala yung speech na yon ay kumakalat na yung balita tungkol sa walang awang pagpatay sa isang aso na ang pangalan ay si Killua. Actually, nung mga panahon na yon na nagbibigay ako ng speech para isulong ang karapatan ng mga hayop, ay hindi pa namin nababalitaan, at least ako, yung insidente na yon. Pagkatapos nun ay natag ako ng marami na ano bang statement ko ukol dito. Unang-una, itong batas na isinusulong namin ay hindi lang para sa mga alagang aso o yung mga merong dekalidad na breed. Ito ay para sa lahat. Sa ating mga kababayan, nung nabalitaan ko yung nangyari dito kay Killua, ay talagang heartbroken ako sapagkat marami sa atin talaga ay may mga alaga at hindi natin maisip kung gaano kasakit ang pinagdaraanan ng may-ari nito. Sa batas na isinusulong natin, sa tingin ko ay very relevant ito ngayon sapagkat tataasan nito ang parusa doon sa mga gumagawa ng pang-aapi sa mga hayop. Hindi lamang sa pagpaslang o pananakit, kundi yung mga nagpapabaya, hindi nagbibigay ng tamang pag-alaga ng pagkain o tubig o pinapabayaan lang sila. Maraming kailangan talagang gawin. Kaya isa rin sa kasama sa batas ay ang pagbibigay ng paunang funding para makatulong sa pagkakapon uh, at saka sa animal control ng population. Kasi hindi na rin maalagaan ang napakarami at marami nagrereklamo sa akin, napakamahal para magpakapon ng kanilang mga alaga. Kasama rin dito sa batas ay ang animal welfare education para turuan tayo kung paano mag-alaga ng mga hayop, hindi lamang ng aso, kundi kung ano man na mga alaga natin. Hopefully pumasa ito sa tulong ng ating mga kasamahan dito sa Senado. Salamat sa lahat ng mga grupo na tumutulong dahil ito ay voluntaryo, one hundred percent ginagawa nila ito on a volunteer basis, kaya dapat tulungan din ng ating gobyerno. At muli nakikiramay ako dun sa pamilya ni Killua at dun naman sa gumawa ng karumal-dumal na pagpatay sa kanya. Dapat ay managot siya sa batas. Oo, iimbestigahan natin kung tunay ba talaga siyang nakagat o kanyang mga pamilya at ito ay isang defensive action lang niya.
Pero alam mo, ang pagkakaalam kasi natin sa Golden Retriever, eh, parang ang welcoming committee eh, ang tawag sa kanila, hindi nga sila guard dogs eh. Kasi pag nakikita ka, yun nga, kung hindi ka sanay, dadambahan ka dahil excited sila na makita ka. Sana ay mabigyan ng hustisya kaagad at sana rin ay mapasa na rin dito sa Senado ang ating Animal Welfare Bill.